Ba?
Mm.
Tulungan natin, no?
Sa ngayon, sa ngayon pa lang bro, binabati na kita.
Kuya Rinan.
Yun.
Isa ka ng tunay na YouTuber.
Salamat kay
Kuya Rinan.
Mm. Ganyan lang bro.
Kasi ano?
Mm.
Si ikaw no, si Renan, kaila Ikaw Renan daw.
Kunti-kunti lang ah, hanggang matuto ka rin. Renan.
Hello mga idol, ah, ako si ah, Kuya Renan. Ah, sila ang tabang sa kuha nga mag practice practice og kaning kuan. Sila akong tudloan na mag kuyog og vlog.
Oh, sus, maganda naman bro. Hello guys, magandang hapon sa ating lahat po dyan. Nagbabalik tayo, Choi Adventure dito. So ngayong hapon na to mga kabady, ah, nandito kami sa bukirin ni Renan. So ayan, kukumbinsihin namin ngayon mga kabady na makapag-sanib uh, pwersa sa amin, no? Ah, ayan, uh, kukumbinsihin din namin mga kabady na ma makapag-vlog siya para may extra income din siya mga kabady. At titingnan natin na yung kabuhayan po ni Renan dito po sa bukirin nila. Kasi bumalik na daw siya dito mga kabady. Tsaka syempre guys, eh, hindi lang ako nag-iisa. Ah, kibali ano kami ngayon dito mga kabady, pito kami ngayon dito mga kabady.
Balak ka bang mag-vlog?
Nandito yung uh, lahat po ng mga ghost hunter din, no, nakasama natin. Tsaka may dalawang bata tayo kasama na si Riri at tsaka si Bruno. Tsaka nandito rin si Vince mga kabady. So ayun guys, uh, ayan, samahan niyo po kami dito uh, dahil malapit ang dumilim mga kabady. So sobrang napakalayo tong uh, bukirin po ni Renan. So ayun guys, ano pang hinihintay natin? Tara.
Sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng mga kababalaghan.
Dito na to ba, no? Pababa daw to. Pababa daw to ang katong gano, di baba.
Renan?
Asa to? Dito o di pikas?
Bro, may dalan ah.
Patay bro,
Yan eh.
Pababa man to giingon bay.
dalawa yung daan dito bro.
Mga idol, ah, simulan na natin, no?
Pababa, pataas. Pababa ng pataas.
So ayun guys, uh,
Tao,
Gamit ay kuha na ni.
pupunta kami patungo sa tirahan
Nakalimot mo ko to bay.
Kumpas ba?
ni Renan.
Kumpas.
Pababa to pa.
Doon bro, oh. Ay dito yung sinasabi bro.
May, may sumigaw ba? Ano to?
Para malaman nila sobrang layo na natin, nakikita natin yung bundok, bro.
Oh.
Yun yung syudad, mga idol. Doon kami nakatira sa pinakamalayo.
Yan, na uh, pinakamatuktok na to.
Hmm.
Pinakatuktok ng bundok.
Ano, Mount Apo na to.
Tuktok
Ayun guys, uh, nandito na kami sa pinakatuktok
Yun, patagan na yun. No? Syudad na, syudad.
syudad.
kasi nakita na namin doon guys. Oh.
So yun.
Ayan, tignan natin mga kabady. Oh.
Bro, maririnig mo yung
Ano?
Ayan bro.
tunog ng ano, bro?
Plano?
Hmm?
Oh?
Iko mo ko bay, iko.
Muiko ba? Ah, karon kita, bro.
Ito yung plano bro.
Dito na sila dito.
So, may aeroplano pa mga kabady do.
Bro, dito siguro bro, yung daan bro.
Sana nga pababa. Tara daw.
Hmm, pababa tayo bro.
Dili ni.
I-try lang natin dito bro, kung wala dito, eh, pwede naman tayo pupunta doon.
Kasi niyo man to bay nga murag di, pababa man guro to bay to.
Pababa to, pababa dito. Tingnan natin dito, bro.
Para syudad do.
Mga idol, medyo malayo yung syudad, mga
Pababa to, ayaw magbaba. Mas nakalimot ko.
Pababa.
idol.
At saka guys, ah, uh, Marami kami ngayon mga kabady. So nandun yung mga bata.
Yan, marami kami.
Shout out pala tayo mga kabady, no?
Nandun si Vince, si Bruno at saka si Rinrin.
Shout out natin si Melinda Loloy at si Idol Binsky Pagong Gonzales.
Mag-hi kayo Rinrin.
Idol. Buddy.
Yan, sobrang pogi na ni Rinrin.
Um, Idol Juan.
Si Bruno, andyan si Bruno.
At yan naman Santos.
Ay mga kabady. Yan, si Vince. Ah, ito yung pinakapogi nila.
Yun, marami kami, no?
Ayan.
Kami sa batalyon kami mga kabady.
Oh bro.
Yung mga bata.
So ganyan talaga guys, dito sa bundok may mga huni na mga ibon.
Ano yun? Aswang?
Parang may lumipad bro.
Lumipad din ba eh?
Hapon na gid bro ah.
Flashlight. Siyempre magdala tayong flashlight mga kabady, no?
Kanina pa kami guys, ah, naglalakad papunta dito.
May flashlight tayo dito. Yun, no?
So halata talaga na bundok mga kabady oh.
Layo gitu. Sapa yun, no? Oh, so yun, no?
Hmm.
Bro, mora na yung dalang subayo na to bro.
Kana lang siguro bro.
Oh, sabay na tayo dala bro. So yan mga kabady. Yun, ilog yun, ilog, ilog. Asa naman yung kanutan? Yan, ilog.
Bro, may dala kayong spot bro?
Siyudad ang samahan.
Oh, grabe yung daan dito guys. Ito tama pala sabi ng uh, mga kakilala ni Reynan.
Madilim naman, bay.
Ah, napakalayo daw yung uh, tirahan nila mga kabady.
Grabe pala yung ano, kriya ni Reynan, no? Bro.
Hmm. Malayo bro. Dito, ano bro? Napakasukal na bro.
Ano, taas pa yung bangin.
So buti na lang walang mga masamang ano dito bro. Sa samang engkanto tsaka yung mga yun, mga kadiliman mga kabady.
Yun, dito na tayo sa Hanggang pala itong
Buti na lang na ano dito na orasyon.
daanan ni Reynan dito, bro.
At salamat din kay Idol Yoki. Si Yoki at Yoki yung naka, naka, naka ano ni Reynan para bumalik sa normal.
Ano na, iro? Ni aso?
Uy!
Mag-ingat ka baka asong buwang yan.
Ano yan bro?
Yung asong baliw ba? Na?
Bantay bro, pasinog.
Basta nakati-kati lagi iro-iro, bro.
Kay hapon na ba bro? Tingnan mo bro.
Grabe. Grabe daming kahoy ito.
Buti may spot ka bro.
Yung dala ko bro kasi malayo daw. Sabi sila.
Mm.
Parang maniwala kayo, sobrang sukal talaga daming mga
You know, grabe yung dumaan ng helicopter, no? Aeroplano.
Mm.
Oh?
Yun, may ilaw na doon bro.
Ano, oh, syudad na na.
Oh, syudad na oh. May ilaw na doon.
Syudad na yan mga kabady, syudad na yon. Syudad. Malayo na, malayo na, malayo.
So, focus lang tayo sa daan guys.
Bro, ingat kayo dyan bro ha.
Ha?
Mm.
Ingat kayo dyan.
Oo.
Mm.
Kayo din dyan. Mag-ingat kayo sa daan, baka matuklaw kayo ng ahas.
<laughs> Baka, baka iba yung matuklaw bro.
Kaya matuklaw, kakain niya ng ahas.
Oh, ano yun bro? Yung ingay bro.
Here.
Ha?
Ay, andun pala kaya ma darating yung ma maabot yung boses ito bro ng ano.
Ah. Ayun doon sa kabila bro.
Dagat naman ako.
Dagat na yun tsaka oh, grabe, sobrang napakalayo talaga dito bro no.
Wow. Wow, dagat naman. Grabe na pinakatuktok na kami mga kabady.
Oh.
Nasa pinakatuktok na kami. Ang sarap dito mag-adventure bro, no? Mag ano ba?
Ha? Ay, biro lagi.
Grabing mga huni na mga ibon tsaka insekto. Tsaka mayroon pang mga iba't ibang mga narinig natin mga kabady dahil sobrang napakabundok na to.
Ha? Dagat ba yo? Lami kayo view ba?
Tingnan nyo guys, oh.
Nice view pala dito mga
Dagat.
You know.
idol.
Oh, may ano pa oh.
Yan.
May palayan, ah palayan.
Bro, ito bro. Mga mga na bro.
Pero may tao. Kasi mo, mo ning papa na buga.
Yo.
Bro, baka ito raw yung bahay nila bro.
Kahoy.
Mga na ta. Basin.
Di lagi na mo kasi mga na
Ha?
Mga na ta.
I-try lang natin dyan bro. Ah, mag-ano tayo dyan. Try, try tayo mag, ano, nag,
Mga kabady, mag ano mag ano ng ah kahoy.
kung may tao dyan.
Magtanong muna tayo baka sila
Try namin kausapin guys kung nasaan yung bahay ni Renan.
Rinan, rinan dulu. Kami ang view diri no.
I-try natin bro.
Yo. Ngapon, gabi.
Sinilan gitu, sinilan.
Eh bro, parang si Renan yun bro.
Wala balay ni Rinan?
Ayun pala bro, may ano. Ay, nag-ano ng...
Balay ni Rinan?
Ayun guys. Tingnan natin kung si Renan ba yan.
Walang panghanap buhay
O si Renan yan bro.
Karanan?
Si Renan.
Rinan ba dai balay?
Nguna inyong balay day, Renan? Ay guys, good news. Dito pala yung bahay nila.
Ay, nakatuod mo na rin. Ama kasi tuntun niyo.
Ala oy nakaag ni dito sa unahan.
Masag mo diay.
Ano man ka?
Kuha ko ning kahoy lagi kay baligya na ugma.
Uy.
Ay.
Baligya ugma ba kay kuan lagi?
Raha raha man tawag raha.
Rahan niyo.
Mo na yung mga raha.
Oh.
Maganda din to bro, panganap buhay.
May may bugas siguro di akong kininayan ni kuan kay wa po diri si nanay tatay kay tuad to sa baba kay baligya sila tong bughan ako kanihang buntag kay palit bugas lipot.
Ha?
Ah.
Gani ra sila ni baba.
O ganiha ra. Di po to subida kay kuan po to.
Asa man balay ninyo, Renan? Kato?
Ano na ah. Ada. Kana isa ka ko anak ni Reala na diha.
Ah. Hmm.
Balay.
Ito tag view din no.
Gila mo ilang silingan rin no?
Dalawa lang yung bahay dito guys.
Kari na to ah.
Dalawang balay mga idol nasa tuktok ng bundok no.
Napaka, napaka, nasa tuktok pa talaga.
Baba yung mga sila doon.
Tingnan yung uh, sa gilid-gilid nito.
Mo ning mais dinan.
Oh, tinan naman ang tatay nanay na dire. Mga maisa.
Hmm, maganda dito, magano.
Hapit mamong no.
Mga unsay oras ka tumuli mong nanay tatay?
To, siguro po to mga alas. Ah, ito po to alas diyes siguro.
Dugay pa gyud ay no?
This gabi.
Napahibala na nimo to, Nan?
Dili. Okay, ina na ko to sila. Gabi nga. Hindi, oh.
Nakuha nga mo.
Kuyog ko sila mag-vlog kay para malingaw po ko ba.
Hmm. Unsa pa ingon nila?
May si nanay tatay nga ikaw kay luoy po kay kadre sige ra kag kuan sa bukid. Para malingaw po ka ba?
Hmm.
Mo to kuan po ko nga ining Salamat po kay Nay tay nga sugot mo kay simka.
Oh.
Luyan pod ba og
Kaluyan po, basin na mga ex, man lang na kay mga extra income ba?
Oh.
oh, si kaluyan dahil naka
Mga makuan. Kung kaluyan na to.
Oh, basin dahil mo
income-income ta gamay dahil di.
Hmm.
Oh.
kaluyan, basig na mo subscribe sila sa imo ha.
Pait gyapon tag pait gyapon tag bugas gamay.
Subscribe o at
Tudluan na gud.
Subscribe.
least na kay makuan tagabulan.
Kita tagod kuan ba? May na lang ba?
Hmm. Ay.
I-deliver pa ugma ni.
Oh, ako yung muhatod ni ugma kay lobot kay po ni akong cellphone.
Sus di.
Kuyog man ta ron.
Di ka na mo madala dai ron.
Ha?
Kuyog man ta ron.
Dili ko kabalo.
Nalubat na.
No, kay nagsound man ako kay mingaw man.
Hmm, pero ka kamao na ka mo cellphone cellphone pod.
Sounds ba? Kabalo-balo man po ginagmay.
Ah, maayo hinuon kay aron
Di pa kay kuan gyud.
Hmm.
nakakuha na pud ka. Practice practice ka, practice ta ron ra kuan.
Na mo naman lay oy ang ano.
Pila na percent na na?
Kuan fourteen o fourteen na lang ni.
Ay ay ka.
Oh.
fourteen na lang mga idol.
fourteen na lang.
fourteen o fourteen na lang gyud.
Mag-video-video taron.
Video ta ron, vlog ta.
Di man balo.
Tuluan, tuluan na to sa kuan ba sa video bay.
Bata sa kuan.
Tuduan ka na mo diri anan.
Oh, iwan YouTube ba?
Unsay kuan dan.
Sige, testing daw sa video daw.
Bata YouTube ba?
I-open daw ng camera nimo. Kung kabaw pa ka mo intro daw.
Practice na practice.
Eh, sobrang saya ni Renan mga kabady na pumunta kami dito.
Sige daw, practice daw. Intro ka, ay ay kuan ang camera nimo. Kuan.
Ah,
Kaya mga pre.
Turuan muna natin.
Sige, sige, sige.
dahil din po no, ah, ayan, ah, talagang sinubukan talaga namin kumbin- kumbinsihin siya.
Kaya na oh. Yan, mao man video no. Oh, video ka dire.
Tsaka nasabi na din niya sa mama at papa niya na
Okay daw. Try na, try na to ha, itong i-play.
Practice na practice.
ayan, ah, sumabay sa amin.
Hello mga idol.
So ayun guys, ah,
Ano, kaya mo ba?
Eh, eh, hello mga hello mga
Sige daw.
gusto din niya naman niya mag-vlog mga kabady.
idol. Maayong gabi eh. Padung gabi ini.
No. Sige.
Excuse me guys.
Subukan natin mga idol, turuan natin si Renan mga idol.
<clears throat>
Sa i-play naman eh. Pwede na nini mo i-upload niya itong gibuhat na kuan intro.
Pwede na.
Oh, pwede na ni.
Upload na to na niya.
Ayan no.
Makain sa channel.
So, hello mga idol, ngayon turuan natin si Renan.
Mm-mm. Ganyan lang bro.
Tayo sa ano?
Mm.
Sige, ikaw oh, si Rina, ikaw na.
Kunti-kunti lang ah, hanggang matuto ka rin, Renan.
Ikaw rin na.
Hello mga idol, ah, ako si ah, Kuya Renan. Ah, sila ang tabang sa kuha nga mag practice practice og kaning kuan. Sila kong tudloan na mag kuyog og vlog.
Oh, sus, maganda naman bro. Mm.
Okay na to.
Kulang na lang ng ano, ma-enhance ka, ka rin sa susunod, Renan.
Oh, pwede practice Tagalog.
Kuan na lang atong bro, ang ato na lang kuan na siya bro, ang kaning
Sasanay pa rin.
Edit.
oh, pero pwede rin ni siya kuan.
Yung pag-edit na lang. Pag ano ng thumbnail tsaka
Oh, dili ra kay na edit.
No, sige lang turuan pag natin.
oh, yung yung
Tulong-tulungan lang ba?
Tabang turuan lang kanani.
intro niya.
Mm.
Mm.
Dito tag makabalo na ko no.
Sige ra kay practice lang gyud.
Job. Kaya lang mo na.
Ugba pwede na kumuban.
Mm. Sabay ta ugma.
Karon, karon sabay
Karon, sabay taron.
Ha?
Pwede kita
Karon kuan pa niya
ta karon.
karon, magsabay ta karon.
ugma kay lubato naman siya. Di na pud siya kakuan sa.
Ano man eh?
Di ato man ubanon ini uli na to.
Ikaw ikaw na lang isa diri karon. Magsabay na lang sa mua.
I-charge na ito lubos.
Charge na natin dito.
Dito na i-charge.
Oh.
Kay wala mo kay mama ni papa dire.
Nanangid ang mga kasi muna na tatay.
Wala eh.
May kuryente.
Wala.
Walang tao rito. Nandun nandun na sa baba yung ano niya.
Ah, pero nanangid ka.
Oh.
Ano hida ka?
Ah, okay na. Okay na day.
Mm.
Mga idol, yung mga kasama namin mga idol, yan na.
Ako ra kay baba man si nanay tatay.
Sila Vince,
Si Bruno, si Renren, Choi, si Idol Liwanag at saka si Idol John.
Buddy. Go. Ayan, shout out natin si Kuya Renan.
Hmm. Shout out.
Anong pangalan?
Shout out dyan bro sa mga channel niyo bro.
Ano na lang bro, yung
I-promote niyo dyan bro.
Oh, anong pangalan?
Tutulungan natin, no, si anong
yung bro.
Ang ano, gawin natin?
kasi himo na to channel niya bay.
Ha?
Kasi pangalan sa channel na to himo.
Ay, upload na to ni Bruno. Kuna diha ah.
Oh, himo natin channel at para ma
Hmm.
Unsa gwapo ka ang ano? Pangalan sa channel.
Kuya Renan Adventure.
Unsay gan uy ganahan
Ikaw, si mga
Kuya Renan Adventure.
nimo mo channel?
Ha?
Kuya Renan, adventure, pwede po.
Kuya Renan Adventure.
si yung mga Kuya Renan, unsay kuan nimo?
Pwede rin po good.
Kuha na lang iya bro, Kuya Renan Vlogs.
Pwede na pod.
Hmm.
Ah, na lang.
Ah, Kuya Renan Vlog.
Kay daghan mo siya gamang i-upload mo drip.
Oh.
Kana daw testingan daw niya kanang mga manguan siya ba ma manguan siya baki
Kuya Renan Vlogs. Ah lang, Kuya Renan Vlogs.
O sige, ano lang.
panood-an para ma-upload nimo ba?
Hmm, kana magkuan mga mais.
Kuya Renan Vlogs.
Oh.
Oh, bisag unsa ko i-upload gud.
Oh.
Oh.
Basta kuan. May na lang ba?
So yun guys, tulungan natin, no.
Sa ngayon, sa ngayon pa lang bro, binabati na kita.
Kuya Renan.
Yun.
Salamat.
Isa ka ng tunay na YouTuber.
Kuya Renan.
Salamat kayo, salamat.
So mamaya may oh.
Bro, Renan na tayo.
Ay, post na lang ato bay ang iyang kuan bay.
Oh.
May, may mong channel.
Yan.
Ayan, ah,
Mamaya turuan natin Sama.
So yun guys, abangan nyo na lang na
sa wakas guys, ah, nakumbinsi natin si
Kuya Renan Vlogs.
Oh, wala ta dito. Kaya nagluag ko dito pod.
uh, Bro Renan.
Magkaon ta ako daan.
Ah.
Mga idol, ako muna humawak
Ayan.
Ay, dito ta basta ko yung tara na.
sa cellphone na rin mga idol.
So ayun guys, no, sobrang uh, saya namin din mga kabady na may tul uh, ito lang yung maitulong namin ni ayan, Idol Yoki kung saan man siya ngayon. Ayan, uh, nagpapasalamat din kami guys na ayan, uh, tulungan natin si Renan para may extra income siya mga kabady. Dahil dito nakikita din natin yung kalagayan niya po, uh, yung pong pagpanaw po ni Idol Yoki. So bumalik si Renan dito sa bahay po nila, dito sa Bukirin. So guys, ah, laking pasalamat namin mga kabady na ayan, sumasapi uh, si Renan sa amin mga kabady.
Kunting income din siya, no? Uh, pag-vlog. Kapalain na yung tulong niya sa pamilya niya, sa mga tatay niya.
Oh, may purok pala doon bro. Maganda din.
Kuan, may bugas.
Ah, ito yung bahay ni Renan.
Sabi na ko.
Kuya, ano eh.
Ha? Hindi ko agay na ko kay way kuan mo kaunon ba?
Wow! Rin, videohan mo rin.
Hmm.
Ano po na mo?
Saan, saan bro? Ayan bro.
Oh, unsa man na saging ni?
Wala ambot sa sagingan eh.
Saging.
Naglungag siya saging bro.
Ingon sa kuan ni tatay,
Kuan.
Ah.
kaon daw daw.
Mm.
Iya man lagi kan dito sa kuan.
Okay ni.
Laka laglag siya nakita siya
Hmm.
Wow, mga idol.
ba?
Moro ni saging ra inyong kuan dire ah.
Yan bro. Ito yung bahay ni Renan guys.
Oh, kay wala may may lang maabot ko.
Tsaka bro, gala muna ako dito bro ha. Kasi sobrang napakaganda ng tanawin dito mga kabady. Tingnan nyo guys ah. Yan.
So yun, so yun mga idol, grabe napakaganda nung ano, nung lugar ni Kuya Renan dito mga idol. Talagang napaka-peaceful mga idol, sobrang presko, presko ng mga hangin. Ito yung mga idol, makikita niyo yan. So mas maganda ito pag ano mga idol, pag umaga, makikita niyo talaga yung view, yung ano, oh, yung view ng ating inang kalikasan mga idol.
Paligid no, view. Yan si Rinrin. Sobrang uh, ano, okay na. Biyasa na sa video mga kabady.
Dinduta, no? Ay guys, awit muna. Nagka-cramps-cramps yung camera ko. I-ano natin guys, i-zoom, zoom, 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 zoom.
Grabe.
Oh, hindi maklaro masyado ba eh. Guys, no?
Grabe lugar mga idol.
Arag, rag, rag, rag.
Sobrang ganda.
Ganda, no? Yan, no? Tsaka dito sana, oh. Pwede muna tayo magtambay dito. Ayan guys, oh.
Oh, ito. May ano pa si Kuya Reynan dito pala, oh. May alaga pa siyang ibon.
Yan, tambay tayo mga kabady. Habang nagtatambay tayo, titingnan natin yung sa dulo. Wow.
Montage.
<laughs> Ayan. So, double purpose pala kami dito mga kabady. At kahit ano, ang sakit na ng mga paa namin mga kabady, ah, sulit naman dahil po nakita natin yung kapaligiran tsaka yung mga view dito mga kabady, sobrang napakaganda.
View ba? Gabi na mga kabady, ano yun ang mga ilaw oh. Para mga ninipot ba? Tama to? Anong tawag sa ninipot Tagalog bro?
Alitap-tap.
Alitap-tap, tupi-tupi.
Tap lang yung mga ilaw sa ano, syudad.
Ayan. Tsaka may ano pa sila guys, oh. Ah, limukon. Limukon to. Ren, oh, Ren.
Alam mo ko niyan?
Ah.
Grabe kita ang dagat oh.
Oh, grabe.
Para lang alitap-tap yung ilaw sa syudad.
Si Bruno guys.
So, ito mga kabady.
Ah, ayan.
Langit mga kabady, parang five pesos na lang. Nakarating ka na San Miguel sa langit.
Wala bro, no? Nagka ano yung ano bro.
Yung mga kabady.
So hirap kasi bro pag hindi iPhone yung cellphone natin bro. <laughs>
Oh, pero kung kapag maganda yung cellphone mo bro, kung makuha yan.
Oo, oh, makita yan bro.
Ito mga ordinary na itong cellphone natin.
Hmm, hindi talaga bro.
Kaya hindi natin makuha masyado yung ano yan.
Tapos yung simoy ng hangin bro, tingnan nyo. Ayan guys, ah.
Kita yung simoy ng hangin bro.
Ay, <laughs> ano yung ano, yung ah, uh, ano yung saging na yan?
Ang ano?
Dahon ng saging, tingnan nyo bro.
Wow.
Ah, lumilipad.
Ah, ito mga hangin dito mga kabady.
Di asangin eh. Gwapo di to no.
Ayan guys.
Laki yung utot natin dito, baka pag dito tayo makatira, no?
Um, ayan. So, ayan, tapos na tayo gumala. Pupuntahan na din natin si Reynan, mga kapatid. Ayan.
Kami kanay pare sa nang saging. Oo. Balanghoy, karnang.
Luto na? Nan?
Dugay pa man latanan man eh.
Bukal, dugay, lat lat ananan daw ni bro.
Ano tananan day?
Oh.
Kay upload man ni og kuan god kaning dili ma latan sa tarong.
Dito, tuyok na rin sa labas ng bahay natin mga idol.
Mo sa man ni og kanang dili makuha siya gahi?
Upload.
Ay ma-upload no?
Oh, upload ka ron.
Mo ba ni nay katong nailiso nga kuan?
Oh.
Isa profit ay siya pang tawag ani nga saging?
Mo ni. Una may mo tawag kaning kuan sana pulupi, pulupita.
Oo.
Ini nga kuan.
Mo gini imong kuan dayon ano? So pare kay mo ni imong giluto karon na.
Oh.
Oo, nagulat kasi yung mama nag nagdala og bugas.
Oh, lat ko ba nani tatay kuan, maabot sila. Pero buga-buga po ko dito kahoy may lang uma daghan-daghan na to.
Oo, mo. Mo na po to i-deliver.
Oh.
Oh.
Lalaro na sa mga aso.
So ayun guys, ay, yun yung hanap buhay ni Reynan dito mga
Buyo. Dublin.
Pangiyon ako ni Kuya Renan.
kabady. Uh, yung kahoy, tsaka
Kuya Renan, pangiyon ako na imong tuta.
Ha?
yung kamuting kahoy.
Imong utoy, Kuya Renan, katong labong balahibo ba?
Kuan man eh.
Ha?
Wa pa ni tutoy pa man siyang inahan.
Ang paano man ka ni?
Ha?
Paano man ka?
Ambot lang ka mukha ano mukha na.
Asa naman to? Wa man yung ulit ko ah.
Nang lakaw to.
Kailangan ko din na lang.
Ano itong pangayon?
Lakaw hadlok pa ngayon to.
Pangayon ako to ron.
Ayun guys, ah, kahit ah, maliit lang yung tinitirahan natin, basta
Ay, balag saging, basta labing.
Ah, dara, dara ni Kuya Renan, oh, kini Kuya Renan, oh.
hap- happy family tayo
Pangayon ako ni.
Napakaganda ng ano ito, lugar
mga kabady.
Akong
ni Kuya Renan.
At sa kagaya ni Reynan, so marami
dala na.
Presko yung hangin.
talagang ah, gustong panoorin po si Reynan mga kabady dahil tungkol po sa kwento ng buhay niya, kung bakit
So mapil niyo niyo talaga na mga idol ang uh, yung ganda ng ating mga idol. So ayun, maganda mga idol. Maganda ng area dito.
ah, nagkakaganito siya. Ayan, so sobrang napakatahimik dito na lugar mga kabady.
Bro, parang umuulan na bro.
Ah,
Bro.
Sa balay ba?
no, alis na tayo?
So mga idol, ah
Ato ta ubos.
Mm.
ha?
Ato ta dito sa ubos ba.
Ta kuyog, kuyog ta karon, nana.
Karon, kuyugon na to si Reynan.
Oh. Oh, sabi ta karon kay ikaw ra man gud isa diri gud.
Gani. Oh,
Mm.
Mga idol, ah uh, siya na
kuyo ko dito.
Moagi to basi ma maabtan na to to imong kuan, imong ginikanan.
kami aalis mga idol.
Oh.
Mm. Kay murag ikaw ra man gud isa.
Oh.
Diri.
Okay man kananangin naman siya.
Sumado ta.
Nangin na oh, okay na ni.
Nanangin na.
Nakumbinsi na ni niya.
Mura magkaulanon man.
Lagi.
Ulan na gyud.
O ato na ta.
Tara.
Oh, ito na taron.
Ako na ning kuan ning kayo kay basin masunog.
Oo, oh, sige sige.
Nanay ra tatay mo tiwas ani.
So ayun guys, ah mission accomplished tayo mga kabady na nakumbinsi natin si Reynan na sumama sa atin mga kabady.
Bro, nasa rin ang butang bro. Sino may parang may
Ayo, may liwanag.
So ayun guys, maraming salamat sa inyo lahat po dyan. God bless po sa inyo lahat po. Mahal, mahal po namin kayo.
Sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng mga kababalaghan.